Ayun, good day mga idol. Dito pa rin tayo sa Santiago Cove. Santiago Cove. Tingnan natin yung dagat ngayon. So ito yung dagat ngayon ng Santiago Cove. Maalon na siya. Pero hindi naman ganun kalakas at marami ditong halamang dagat sa paligid, galing sa dagat. May bagyo ngayon kaya ganito yung sitwasyon dito, maalon. Tapos yung mga bar dito sa likod ko, dati meron ditong mga bar eh. Mga upuan, tables and chairs, tapos may siso pa dyan sa gitna. Nagsiso sila Pauline. Meron din parentahan dati dito ng jet ski, ngayon wala. Ayun ang nakakalungkot. Kung kailan magje-jet ski na kami, dahil nung nakaraan hindi natuloy kasi paggabi na. Paggabi na kami nakalabas, kaya hindi kami nakapag jet ski. So ngayon magje-jet ski na kami, wala naman. Cancel. Dahil sa maalon ngayon, hindi nagpunta yung mga nagpapa-beach activities. May bagyo kasi sa mga kalapit na probinsya. Kaya damay dito. Last time na pagpunta namin dito, ano eh, walang kagalaw-galaw tong dagat eh. Kaya nakakalakad kami hanggang doon sa bandang gitna kasi mababaw lang yan. At ang kagandahan ay pantay yung ano, pantay yung buhangin. Hanggang tuhod, hita, bewang lang siya. Di siya ganun kalalim. Kaya nga nagustuhan namin. Yun nga lang, natapat tayo sa bagyo. Tapat tayo sa bagyo. So, sa swimming pool muna kami. Mamayang hapon, bali babalik kami dito para mag-swimming naman. So ngayon sa swimming pool muna tayo. Punta na natin yung mga bata. At kanina pa sila sa swimming pool. Niyayaya tayo mag-swimming. Alright. Eto na sila. Hello. Pauline! Ano? Ayaw mo na mag-swimming? Pagod ka na? Alright, wala pa nagsiswimming. Dahil nga ang oras ngayon is 12 PM. Mainit. Mainit na tanghali sa inyong lahat. Si Andy, ano? Ayaw mo na mag-swimming, Andy?
Magdadagat tayo.
Sawa ka na?
Magdadagat na.
Punta ko ng dagat eh, wala pang tao, mami. Dito muna tayo sa pool. Swimming ka na?
Kailangan maghintay muna tayo ng ano, ng tao doon.
Nang? Hindi naman. Punta tayo ngayon? So nga, dito muna sa pool eh. Walang beach activities, mami. Postponed. Gawa ng malakas yung alon at may bagyo daw.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Alright, swimming na tayo mga lodi. Look, oh, Oh, picture tayo sa ilalim. Dadapa tayo.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
Pwede palot na talon dyan? Pwede ba magpapalot? Hindi papagalitan.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for you to call.